Bahagi na ng showbiz ang mga sinusubaybayan at hinahangaan ng mga love teams. Kaya kapag naghihiwalay o natitibag ang mga tambalang ito, panigurado na pag-uusapan ito hindi lamang ng kanilang mga tagahanga, kundi pati na ng buong bansa. The Philippines Showbiz List presents Most Talked About Pinoy Love Team Breakups. Kimerald. Taong 2010 sa isang press con, inamin ni Gerald Anderson ang paghihiwalay nila ni Kim Chiu pagkatapos ng 4 na taong pagkakaroon ng special relationship. Kasunod nga nito ay ang pagkanya-kanya nila ng mga proyekto at binigyan ng bagong kapareha. Makalipas ang 5 taon, nagdiwang ang Kimerald fans noong 2017 nang magkaroon ng reunion project sina Kim at Gerald. Muli silang nagtambal sa drama series na Ikaw Lang Ang Iibigin. Aldub. Kabilang naman ang breakup ng Aldub nina Maine Mendoza at Alden Richards sa nagpalungkot sa buong bansa. Sa kabila ng tagumpay na tinatamasa ng kanilang tambalan na nagbukas ng maraming oportunidad sa kanila sa showbiz, ay dumating nga sa puntong kailangan na nilang tapusin ito. Kalagitnaan ng taong 2018, maraming puso ang nawasak at nalungkot na umasa para sa tamang panahon ng Aldub nang magdesisyon silang magkanya-kanya ng daan at gumawa ng mga solo projects. Ganun pa man, sa kabila ng pagkabuwag ng kanilang tambalan, nanatili namang mabuting magkaibigan at magkatrabaho sina Maine at Alden. Ritken. Nag-umpisa ang kanilang tambalan sa seryeng May Special Tatay noong 2018 na agad na minahal ng mga manonood na dahilan sa sunod-sunod nilang proyekto sa telebisyon at maging sa big screen. Ngunit makalipas ang 3 taon ay unti-unting nabuwag ang kanilang tambalan. Paliwanag ni Ken Chan na noon pa man daw ay sinabihan na sila ng management patungkol dito kaya hindi na siya nagulat pa nang ipareha siya sa iba at alam niyang darating ang panahon na magkanya-kanya na sila ni Rita Daniela. Mas maigi nga raw yun upang mas maikot sila sa industriya at mas mapalawak ang kanilang acting experience at hindi nawawala ang suporta nila sa isa't isa. Inamin din nina Rita at Ken na humigit pa sa pagiging ka-love team ang turing nila sa bawat isa, ngunit hindi rin daw ito nauwi sa relasyon dahil sa prioridad nila noon na kailangan nilang unahin. Jadine. Pinanood, hinintay at ipinagdiwang ng mga tagahanga ang pag-usbong ng pagmamahalan ng Jadine na nauwi sa totohanan nang kumpirmahin nila ang kanilang relasyon noong February 2016. Ngunit sa kanilang nilabas na statement noong January 2020, nagdesisyon ang dalawa na tapusin ang kanilang halos 4 na taong relasyon upang makapag-focus sa kanilang sarili, hindi lamang para sa kanilang career, kundi para sa ikauunlad ng isa't isa, sapagkat marami pa silang gustong makamit.
Napagkasunduan din daw nilang ang maghiwalay ng landas ang pinakamabuti para sa kanila. Nilinaw naman nila na nananatili silang mabuting magkaibigan at patuloy na makikipagtrabaho sa isa't isa. Pinatotohanan nga nina James at Nadine na walang bad blood sa pagitan nila na kahit na may kanya-kanyang karelasyon na ay nakikita pa din silang magkasama. Mayward. Isang tambalang Mayward nina Maymay Entrata at Edward Barber na kinakiligan ng mga manonood na nag-umpisa sa Pinoy Big Brother House. Sa tagumpay ng kanilang love team ay nagkaroon sila ng mga pelikula at mga TV shows. Ngunit sa kabila ng pagiging malapit at animoy pagkakaroon ng relasyon, noong April 2020 ay naglabas sila ng joint statement para sa Mayward fans. Iginiit nina Maymay at Edward na hindi sila nagmamadali sa pagkakaroon ng relasyon at napagtanto nilang mas makakatulong sa kanila na maging magkaibigan lalo na sa trabaho. Sa huli, hinihiling ng dalawa ang suporta, respeto at pagmamahal, hindi lamang para sa kanila, kundi pati na rin sa kanilang mga pamilya at kaibigan. Echo Tin. Maituturing na isa sa pinakasikat na love team noong early 2000 ang tambalang Echo Tin nina Kristine Hermosa at Jericho Rosales mula nang pagbidahan nila ang hit teleseryeng Pangako Sa'yo. Kasabay din ito ay pag-usbong ng kanilang pag-iibigan at nagkaroon ng totohanang relasyon hanggang sa nagtapos ito noong 2002 na labis na ikinalungkot ng kanilang mga tagahanga. Ganun pa man sa kabila ng hiwalayan ay napanatili nina Echo at Kristine ang kanilang love team. Nariyan ang maayos silang samahan bilang magkaibigan at nagkaroon din ng pagkakataong magkatrabaho muli kahit na may kanya-kanya na silang katuwang sa buhay. Sa naging panayam noon, bukas si Kristine sa pagsasabing si Echo ang kanyang first love. Rico Yan and Claudine Barretto. Isa sa mga pinakasikat na love team noong late 90s hanggang early 2000 ang tambalan ng real-to-real life couple na sina Claudine at Rico. Noong March 1998, opisyal na naging magkasintahan ang dalawa. Ilan sa mga top-rating teleserye na pinagsamahan nila ay ang Mula sa Puso at Saan Ka Man Naroroon. At pumatok din sa takilya ang pelikula nilang Got to Believe. Inakala ng kanilang mga tagahanga na sila na ang magkakatuluyan. Inilarawan pa ni Claudine si Rico na balang araw ay magiging isa itong perfect husband at perfect father. Kaya naman marami ang nagulat at nalungkot nang pumutok ang balitang naghiwalay sila noong March 2022, mismong araw na ika-4 nilang anibersaryo bilang magkasintahan. Ilang linggo matapos ang kontrobersyal nilang away at hiwalayan, pumanaw si Rico habang nagbabakasyon sa Dos Palmas Resort sa Palawan na siya nagdagdag sa sakit na nararamdaman mula sa mga taong naging saksi sa kanilang pag-iibigan. LizQuen. Una silang nagkasama sa 2013 Star Cinema movie na She's the One. Dito ay hindi maipagkakailang nakitaan at napansin ng mga manonood ang kakaiba nilang kilig chemistry na bago sa paningin ng madla. Katunayan, matapos ang pelikulang ito, sila ang napiling magbida sa TV series na Forevermore noong 2014.
Taong 2019 naman ang una nilang kumpirmahin sa publiko ang kanilang relasyon na humigit na nga sa pagiging magkatambalang matapos ang mahigit 2 taong pagiging pribado nila tungkol rito. At noon lamang nakaraang taon, kasabay ng pagtahak ni Liza ng bagong daan para sa kanyang Hollywood career, ay tuluyan na ring winakasan ang tambalang LizQuen. Dahil rito ay umugong din ang espekulasyon na maging ang relasyon ng dalawa ay tinuldukan na rin na siyang ikinabahala at ikinalungkot ng kanilang mga tagahanga. Ganun pa man, sa kabila ng pang-iintriga sa kanila, pinatunayan nina Liza at Enrique ang matatag nilang relasyon. Chardawn. Ang Chardawn ay isa sa mga pinakamainit na love team noong dekada 90 na talaga namang minahal ng marami. Mula sa tambalang pampelikula ay tuluyan nang humantong sa pag-iibigan ang relasyon ng dalawa. Simula nung gawin nila ang pelikulang Hihintayin Kita sa Langit taong 1991. Dito nga marami sa kanilang mga tagahanga ang umasang sa kasalan mauuwi ang kanilang pag-iibigan. Pero iba ang ginuhit ng tadhana sa kanila. Nauwi man sa hiwalayan ang kanilang relasyon at naipareha sa iba, napanatili nila ang magandang samahan bilang magkaibigan na magpahanggang ngayon kahit na may kanya-kanya na silang pamilya. Katunayan ay nariyan ang kanilang mga reunion projects na patuloy pa rin tinatangkilik ng mga manonood maging na sa kasalukuyang henerasyon. Aminado rin ang dalawa na awkward sila na magkatrabaho ulit sila pagkatapos ng kanilang breakup, pero nag-get over din naman daw nila ito. Kathniel. Kung may tambalan mang nagmarka at talagang minahal ng marami, ito ay ang Kathniel nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Ang kanilang samahan ay tumakbo ng mahigit isang dekada, 11 years bilang magkasintahan at 12 years naman bilang magka-love team. Subok na nga ng panahon ang tatag ng pag-iibigan ng dalawa na inakalang hindi matitibag. Gabi ng November 30, 2023, dumating ang kinatatakutan ng marami. Ang balitang gumimbal at tila nagpatigil sa mundo ng mga Pilipino, lalo na sa Kathniel fans. Magkasunod na naglabas ng official statement ang dalawa sa pamamagitan ng kani-kanilang social media account upang kumpirmahing tinapos na nila ang kanilang relasyon matapos ang ilang linggong espekulasyon. Sa statement na inilabas ni Daniel, sinabi niyang hindi mawawala ang pagmamahal niya kay Kath sa kabila ng kanilang hiwalayan. Kalakip nito ang throwback picture nila na may caption na "Ikaw at Ako." Sa kumpirmasyong ito, kapansin-pansin na hindi binanggit nina Kath at Daniel ang dahilan ng kanilang breakup, lalo na at hindi sekreto ang isyung third party sa panig ng aktor. JoshLia. Unang nagkatambal sina Julia Barretto at Joshua Garcia sa 2016 film na Vince and Kath and James. At dito na nga nagsimulang makilala ang kanilang love team na JoshLia. Sa umpisa ay tikom ang dalawa sa tunay na namagitan sa kanila hanggang sa noong April 2019 inamin nila ang tungkol sa kanilang relasyon kasabay ng pagdiriwang ng kanilang 2 taong anibersaryo bilang magkasintahan. Ngunit pagkalipas lamang ng ilang buwan, ginulat nina Joshua at Julia ang lahat na nakaabang sa kanilang pag-iibigan nang aminin nilang bumalik na sila sa pagiging bestest of friends na lang. Mas lalong ikinalungkot ng JoshLia fans dahil kasabay din nito ay ang pagwakas din ng tambalan nina Joshua at Julia.
Cargel. Isa sa kinakiligang tambalan ng mga kabataan noon ay ang teenage sweethearts na sina Carlo Aquino at Angelica Panganiban. Nag-umpisang makilala ang tambalan nila sa youth-oriented show ng ABS-CBN na Gimmick noong 1999 at Berks noong 2002. Ang kanilang on-screen relationship ay nauwi sa totohanan, pero dahil mga bata pa na maging magkasintahan ay walang kinahantungan ang kanilang relasyon hanggang sa nagkahiwalay ang kanilang mga landas at nagkaroon ng iba't ibang karelasyon. Hindi naman nabigo ang Cargel fans dahil muli silang nagsama sa 2018 movie na Excess Baggage. Dahil sa tagumpay ng kanilang pelikula, muli silang pinagsama sa teleseryeng Playhouse. NLEX. Kabilang naman ang pagkabuwag ng love team na NLEX nina Alexa Ilacad at Nash Aguas na pinanghihinayangan ng marami, lalo pa at hindi maayos ang pinagtapusan ng mga ito. Taong 2018, tahasang inamin ni Alexa na nabuwag na ang tambalan nila ni Nash, kung saan sinabi niyang mas maiging wakasan na ito kaysa patuloy silang manloko ng mga tagahanga. Nilinaw din ni Alexa na wala siyang sama ng loob kina Nash at sa nobya nitong si Mika de la Cruz. Bagamat inamin niyang napaisip siya kung ano ang naging lugar niya sa puso ng aktor sa maraming taon na espesyal sila sa isa't isa. Inamin din ni Alexa na si Nash talaga ang kanyang unang pag-ibig at masakit man daw ang napagdaanan nila noon, napatawad na raw niya ito pero hindi niya maituturing na magkaibigan sila.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!